Ipinatatawag naman sa Senado ang mga opisyal ng DPWH at Metropolitan Manila Development Authority o MMDA upang pagpaliwanagin sa naging matinding pagbaha na nagpalubog sa halos buong Metro Manila kahapon. Kabilang sa mga nais talakayin ng mga senador ay ang drainage system at ang pondo para sa flood control. Magbabalita si Raymond Dadpaas.
Magkakasanang pagdinig ang Senado hinggil sa matinding pagbaha sa Metro Manila kahapon. Ayon kay Senador Ramon Bong Revilla Jr., ang chairman ng Senate Committee on Public Works, mahalagang marinig ang paliwanag hinggil dito ng mga taga-Department of Public Works and Highways o DPWH at Metro Manila Development Authority o MMDA. Sabi ni Revilla, nang pumasok ang taon ay pinakiusapan niya ang dalawang ahensya na ayusin na ang mga drainage system at mga infrastructure projects. Tumugon ang dalawang ahensya ngunit naranasan pa rin ng matinding pagbaha. Hinahanap naman ni Senador Joel Villanueva kung saan napunta ang bilyones na pondo para sa flood control. Taon-taon ay napakalaking halaga ang inilalaan sa flood control ngunit hindi naman gumaganda ang sitwasyon bagkus ay lalo pang lumala. Hindi lang sa Metro Manila ang matinding binaha kundi kasama ang lalawigan ng Bulacan. Sa nakitang mataas na baha sa gate ng Senado kahapon ay sa Reclamation Project sa Manila Bay itinuro ni na dating Senate President Juan Miguel Zubiri at Senador JV. Ejercito. Bagamat sa report ng MMDA nagbara ang drainage sa area dahil sa dami ng mga basura. Ngunit nang ito ay nalinis ay agad ding humupa ang tubig baha. Matapos humupa ang baha ay nagsimula ng mga senador na mamahagi ng tulong sa mga nasalanta. Si Senador Jinggoy Estrada ay namahagi sa San Juan sakay ng rubber boat. Si Senador Bong Go ay tahimik na nagtungo sa mga evacuation center sa Maynila at nagpalugaw sa Philippine General Hospital. Si Senador Imee Marcos ay nagtungo din sa mga evacuation center sa Maynila at Quezon City. Pati si Senador Lito Lapid ay nangakong mamamahagi din sa mga nasalanta ng Bagyong Carina at Habagat, habang si Senador Risa Hontiveros ay naghahanda din ng mga ipamamahaging tulong katuwang ang kanilang partner agencies at mga non-government organizations o NGOs. Para sa MBC TV Network News, ito si Raymond Dadpaas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.